Sa sobrang galing ko na nga pala magluto ay parang pwede na ako magtayo ng negosyo. Pansit kayo dyan pangpahaba ng buhay. Hi guys, ngayong araw nga pala dahil medyo nag-cravings tayo sa pansit, kaya naman tara samahan nyo ko for today's video. Puro cravings na lang tayo nito kahit wala na tayong pera. Basta pagkain talaga ay ito yung number one na kahinaan ko. Aanhin mo naman ang pera kung magkakasakit ka, kaya ang gawin natin ay kumain na lang tayo ng kumain. Naalala ko pa nga noon nasa probinsya pa ako at kasama ko pa yung buong pamilya ko. Magluluto lang kami ng pansit yan kahit walang masyadong sahog. Tapos ang mga rekados lang nun, bawang, sibuyas at isang pirasong latang sardinas. O di ba makakapagluto ka na ng pansit at mapagsasaluhan nyo pa ng buong pamilya mo. Hindi naman kasi kailangan sa pansit yung kompletong kompleto sa mga rekados. Ang importante ay makakapagluto ka ng naaayon sa gusto mo. At syempre higit sa lahat, yung mapagsasaluhan nyo sa hapagkainan kasama ang iyong buong pamilya. O di ba ang saya tignan kapag ganun sabay-sabay kayong kumakain. Kaso nga lang sa panahon ngayon hindi na natin magagawa yon dahil may kanya-kanya na tayong pamilya na binubuo. Ganun talaga ang buhay kaya wala tayong magagawa. O siya, napahaba-haba na nga rin pala ang kwentuhan natin. Baka hindi na tawagin cooking vlog yung content natin at baka mapunta na ito sa maalaala mo kaya. Charot lang. Sige na nga, magsiseryoso na tayo dito. Meron nga pala tayo ditong kalahating repolyo at eto nga ay gagayatin ko ng pa-slice lang. Tuloy-tuloy lang tayo sa paggagayat at huwag tayong hihinto. Pagkatapos ko gayatin yung repolyo, isusunod ko naman dito yung Baguio beans. Ginayat ko nga lang din pala itong Baguio beans sa gusto kong laki. At nung matapos ko nga gayatin lahat ng mga gulay, binuksan ko na nga rin pala itong automatic nating lutuan. Nagsalang na nga rin pala ako dito ng kaldero para sa paggisa natin. Ubos na nga rin pala yung mantika kaya itataktak ko muna kasi sayang. Buti na nga lang talaga meron tayong stocks na mantika. Nung mainit na nga yung mantika ay inilaglag ko na nga rin pala itong sibuyas. Tapos imekos-mekos lang natin at isusunod naman natin dito yung bawang. Halu-haluin hanggang sa lumabas yung aromatics nila. Ilalagay ko na nga rin itong atay ng manok. Bali sasangkutsahin ko nga pala muna ito. At syempre hindi pwede na walang pamintang durog yan kaya lalagyan natin. Naglagay na nga rin pala ako ng asin dito sa palad ko. Tapos ibuhusan natin dyan, mekos-mekos ulit. Pagkalipas ng mga ilang minuto dahil nasangkutsa na natin yung atay ng manok, isusunod naman natin dito yung mga gulay. Inuna ko na yung carrots at isinunod ko na din yung Baguio beans. Hinalo-halo ko nga lang din pala ito hanggang sa lumambot yung mga gulay. Dahil mabilis lang din naman maluto itong mga gulay, kaya titimplahan ko na nga rin pala ito ng oyster sauce. Tapos naglagay lang ako dito ng asin, magic sarap at betchin. Dahil templado na nga rin pala ito kaya halo-haloin lang natin hanggang sa mamix yung mga pangpalasa. Dahil luto na kaya isasalin ko muna siya sa ibang lagayan. Same kaldero, hindi na ako magigisa dito ng mga pangrekados kaya maglalagay na ako dito ng tubig at itong toyo. Tapos mamantikaan ko na rin ito ng konti, pamintang durog para maging mabango at magantay lang tayo ng mga ilang minuto hanggang sa kumulo. Habang nagpapakulo nga ako, binuksan ko na nga rin pala itong isang balot na bihon.
Pagkalipas ng ilang minuto, kumulo na nga rin pala kaya ilalagay na natin dito yung hinati nating bihon. Saktong-sakto lang yung tubig na inilagay ko para hindi masyadong malata yung pansit. Ginamitan ko na nga rin pala ito ng tinidor para maghiwalay-hiwalay sila dahil masyado na silang close sa isa't isa. Nung mapaghiwalay ko na nga sila, nakalimutan ko nga rin pala maglagay ng isang pirasong chicken cubes kanina. Kaya naman ihahabol natin ngayon. Naglagay nga rin pala ako dito ng Magic Sarap at konting asin. Dahil templado na rin yung gulay natin kaya pwede na rin natin ihalo dito. Ibuhos na natin lahat yan para mamekos-mekos na natin ito ng mabuti. At ayun, ito na nga rin pala yung pansit na kinikrevings natin for today's video. Grabe ang sarap nito, satisfied cravings na naman tayo at lagyan pa natin ito ng lemon. Pas muna tayo sa kanin kaya pansit na lang muna ang kakainin natin. So ayun guys, kung di pa kayo kumakain, tara samahan nyo ako dito. Kaya naman tara, kumain muna tayo. First bite, unang subo. Mm, grabe, sobrang sarap. Grabe, ang tagal ko na nga rin pala hindi nakakain ng pansit. Malamang sa malamang mauubos ko ang isang kaldero neto. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!